Puh!
Ah!
Saint Verbum Carpactum Signum Crosses, Tenemec Crosses, Banatus Noster, Illumine Patre, Spiritus Sancti.
Ah! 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 Ah!
Amen.
Ah!
Pasok!
Ah!
Puh!
Ah!
O, alisin mo yan ha!
Ah! Ah!
Alisin mo!
Opo!
O, sige, mula ulo, mula ulo, pababa, sige, pababa! Lahat, aalisin mo yan ha!
Ah! Opo, alisin po!
Matagal mo nang ginagambala to?
Opo!
Bakit mo ginagambala?
Ah! Matigas po yung ulo! Opo!
Bakit kinulong ninyo yung kaluluwa niyan? Ah, bakit? Ba't iniwan niyo doon sa lugar na pinag-anuhan niya?
Bakit?
Gusto ko po akong kunin!
Gusto mong kunin?
Opo.
O, hindi kami papayag ha?
Opo.
Alisin mo lahat yan!
Opo.
Hindi ka po pwede sa amin. Dilim ka, liwanag kami.
Sige, lahat. Lahat, alisin mo yan ha!
Opo, opo.
Titigilan mo na to ha!
Opo.
Isa mo lang gumagambala dito?
Hindi po.
May kasama ka!
Opo.
Ilan kasama mo?
Anim po.
Ah, bale, ilan kayo?
Ito po.
Pito kayo.
Opo.
Sige lahat, alisin mo lahat. Gusto ko ngayon palang gagaling na yan ha?
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Sige pa, sige pa. Sige lahat. Boom!
Ah!
Ano ba nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo?
Ay, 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 po, aray po.
Ilayo niyo po yung umiiyak, bawal po yan.
Doon, doon, doon kayo, doon kayo. Doon kayo.
Ganyan po talaga, ramdam, po, ramdam namin yung pagmamahal niyo sa bawat isa, pero bawal ang umiyak.
Manggagamot. Doon manggagamot. Oh, pero layo kayo doon, humihina kayo eh. Doon kayo.
Ah.
Sige pa, sige pa, sige pa, lahat.
Doon kayo. Humihina kayo, doon kayo.
Titigilan mo na to ha.
Opo.
Sige, lahat.
Angelo, i-clear mo, kawawa ba tao. Layo pa ng pinanggalingan nila.
Ano, meron pa?
Ah, meron pa po.
Sige, lahat yan. Gusto ko gagaling na to ngayon pa lang ha.
Opo, opo.
Ha? Giginawa to ha.
Opo, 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 opo.
Ha? May galit pa kayo dito? Ha?
Meron po.
O bakit kayo nagagalit?
Matigas po yung ulo.
Dahil dun lang.
Opo.
Sige, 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 lahat, lahat.
Ha.
Sige pa, marami pa kayo nilagay.
Ha. Opo.
Ano, meron pa?
Meron pa po.
Sige, lahat, lahat, lahat.
Ha!
Tanggalin niyo lahat yan, ha?
Opo. Ha!
Sige pa, sige pa.
Ha! Ha! Ha!
Ano, meron pa?
Meron pa po.
Sige, lahat, lahat, lahat yan.
Ha!
Ah!
Aray po! Aray po!
Kung tatanda ka, hayop ka. Papatayin ka namin.
Ha! Ha!
Hindi kami natakot sa inyo kung ilan kayo.
Sige pa.
Ha!
Kukunin niyo ba to?
Hindi na po!
O, lubayan niyo na to, ha?
Opo!
Siya lang ba yung ginambala niyo sa kanila?
Opo!
Sige, lahat. Alisin mo lahat yan.
Opo! Ha!
Sige pa, sige pa. Ang dami niyo pang nilagay.
Ha!
Ano ba yung nilagay niyo dyan? Ha? Ano yung nilagay niyo dyan?
Hindi ko po alam kung ano yung nilagay ng mga kasama ko.
Sige, lahat, lahat, lahat kayo magtanggal dyan, ha?
Opo.
Ha?
Opo, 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 opo!
Ha?
Ha! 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 Ha!
Yeah, yeah.
Okay. Okay, shoutout sa lahat. Uh, ito si Apo Eric. Uh, nagpapagaling po ako no kasi may sakit doktor ako. Pero ganun pa man. Kaya shoutout ko si Apo. Uh, taga Pampanga po. Uh, yung nga po. Uh, pinuntahan niya po ako dito para humingi ng tulong. At uh, yung nga rin, uh, humingi rin ako ng tulong sa kanya para po sa kagalingan ko bilang sa, ma, may sakit doktor ako. Ngayon nagpapahinga ako. Sa ngayon siguro si si San Gabriel muna magagamot dito sa atin. Basta tawagan nyo pa rin kami bago kayo pumunta rito. Okay, maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rosita.
Mas maganda po sana kung magpapahilot po siya
Maraming salamat sa inyo, mahal na mahal ko kayo. Nagpapagaling po ako. May sakit doktor ako, yung blood pressure ko sobrang taas at kailangan natin magamot.
Aba.
Okay, maraming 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 maraming, maraming salamat. Puh!